Hi Libra! Welcome for your card reading. Sa oras na clinick mo ang video na ito ay maa-activate yung energy mo. Tandaan mo lang, ito ay gabay lamang. Kunin mo lang ang makakatulong sa iyo ngayon at isantabi ang hindi. At kung meron ka mang gustong ipa-pray over or send the jade ng positive energy during my meditation, i-comment mo lang sa baba. It's totally free. At tandaan mo lang, Libra, ang pinaka-importante sa lahat ng card reading ay ikaw. So let's start for your card reading for Libra sign. Thank you so much. Oh, okay. So, acceptance. Acceptance. I am learning to accept the things that I cannot change. I am learning to accept the things that I cannot change, or acceptance. Okay, Libra, as a Libra sign, so natural talaga sa'yo na ikaw ay very, very loving. Okay, you are, yung gusto mo lang is harmony, peace. Kaya most, uh, most of the time, inuuna mo yung ibang tao para walang conflict lang, okay? So, most of the time, yun yung tinatawag na you please other people para lang uh, walang gulo, walang away. At dahil doon, ay na naiisantabi mo yung sarili mo. Naiisantabi mo yung growth mo, naisa, naisasantabi mo yung emotion mo. Okay? So, most of the time, you are holding emotion. Kahit ayaw mo sana, pero para lang walang away, walang conflict, is napapa-oo ka na lang. So, this card, uh, Libra, is telling you that um, you need to learn na accept na hindi lahat ng tao ay makakatugma mo. Hindi lahat ng tao ay magsasang-ayon sa'yo. Hindi lahat ng tao ay ma maipiplease mo. Okay? Ibig sabihin nito, tinuturuan ka ng card na ito to love yourself first. Okay? Dahil ang pagmamahal sa sarili at pag-accept sa sarili is the foundation ng lahat. So, ang pagkakaroon ng pagmamahal sa sarili ay nag, nag, nagme-mirror siya outside of you. Okay? Kung matutunan mong mahalin at unahin yung sarili mo, ay umpisa din yon ng uh, foundation in relationship, in romantic relationship.
Uh, even to your family or friends, ay ang pagmamahal mo sa sarili mo. Okay? Uh, tandaan mo lang, Libra, na kung uunahin mo palagi yung ibang tao is mauubos ka. Okay? So, itong card, tinuturuan ka uh, nito na magkaroon ka ng boundary. In romantic relationship, minsan, no, uh, mas more tayong uh, nagpapa-oo na lang sa kapartner natin, even though uh, sometimes your disagreement. Pero Libra, kailangan mo din matutunan paano mag-communicate na, aba, na ano yung nasa puso mo. Dahil kung hindi mo siya mai-express, Libra, is nakakasta, na, yung energy ng frustration minsan, yung galit minsan, uh, nags-, nagsastuck siya sa katawan natin. And it causes a different diseases. Okay? So, tandaan mo, Libra. Ngayon, kailangan mo matutunan mahalin yung sarili mo na hindi lahat ay, ay uh, sila yung papakinggan mo. Okay? Trust yourself. Okay? Uh, kailangan mo matutunan na magtiwala sa sarili mo. Kailangan mo matutunan na magkaroon ka ng pagmamahal sa sarili mo. Magkaroon ka ng boundary. Kung hindi mo kayang isang bagay, have a, a power or tiwala sa sarili mo na kailangan mong tanggihan. Okay? Sa romantic relationship, have time, have date with your, uh, your relationship. I know na mahal mo din ang karelasyon mo, pero kung uubusin mo lahat ng oras at energy mo sa kanila, even to your child, even to your family, darating yung oras, mauubos ka. Okay? So, learn to have to be the first. Maalagaan mo yung sarili mo. Okay? Uh, kung kailangan mo magkaroon ng bagong idea, bagong skills, mag-aral ka. So, start um, reading spiritual development, start reading um, um, personal development, maraming sa audiobook, sa YouTube, okay? O makinig ka sa mga magbibigay sa'yo ng pagmamahal, okay? So, it start to love yourself first dahil I know you are growing na, you are expanding na, okay? At tandaan mo na ang, ang pagmamahal sa sarili ay ang pinakapundasyon sa lahat. Kung hindi mo matutunan mahalin yung sarili mo, uh, Libra, ay hindi rin, hindi mo rin yun makukuhang matutunan, maibigay ng ibang tao yun sa'yo. Kasi it's, it will start with you. Ang pagmamahal mag-uumpisa sa'yo. Okay? Kaya I want you to understand this. Kung nasa spiritual awakening ka na, unti-unti ka nang uh, tinatanggap mo ang, ang sarili mo na hindi lahat maging perfect. Okay? Ang buhay natin ay hindi ginawang maging perfect. Natural na magkakamali ka, natural na madadapa ka, natural magkakaroon ka ng sablay, romantic relationship man, negosyo man, o anuman, even sa trabaho, career, ay dadaan ka talaga sa tinatawag na pagkatuto. Okay? Pagkadapa. Dahil dun ka, dun ka lalaki, dun ka i-expand. Kasi ang pinaka um, purpose mo, Libra, ay mas malaki sa purpose sa'yo ni God. At ang pinaka-purpose niya sa'yo is uh, mag-grow ka, to expand ka, na matuto ka, para makita mo na kailangan mo unahing mahalin ang sarili mo bago ang iba. Pag matutunan mo mahalin ang sarili mo, Libra, ay magkakaroon yan ng domino effect. So, ang, ang harmony, ang peace, ay nag-uumpisa sa sarili. So, have a time. Mag-journal ka. Journaling is a medicine. It's therapy. Gawin mo yung diary with God. Okay? Lahat ng sakit, lahat ng hinanakit, lahat ng wishes mo, isulat mo doon. It's a form of manifestation also. Okay? At mag-meditate ka. Meditate is pagmuni-muni. Mga aksyon, mga, mga, mga aksyon, intensyon sa nakaraan. Kunin mo lang kung ano ang natutunan mo doon at i-apply mo ngayon sa sarili mo. Have time. So meditation is time for reflect, reflection. It's time to listening to God. Praying is talking to God. Okay? Journaling is a form of praying. Okay? And have, kung kailangan mo mag-yoga, mag-yoga ka. Kung kailangan mo lumabas sa nature, mag-date ka sa sarili mo. Okay? Connect with nature. Connecting to nature is connecting with God. Kung kailangan mo maligo sa dagat, maligo ka. Okay? So, itong card na to, it's telling you, To love yourself first. Kailangan mo magpaputol ng buhok, magpalinis ng kuko, magpa-massage. Go for that. Okay? At magtiwala ka sa sarili mo. Start na mag-desisyon uh, ka by yourself, by your heart. So, connecting with yourself. Okay? Connect with your inner self, your spirit guide, your higher self. Okay? And tandaan mo lang na ang, ang buhay ay hindi, hindi ginawang perfect. Lahat ay dadaan sa, lahat ng tao dadaan sa natawag na pagkakamali, pagkatuto. But right now, you need to learn na matutunan yon para mahalin mo yung sarili mo at unahin mo ang sarili mo. Okay? So thank you so much, Libra. I see you for your next card.